Good morning, mga ka-junk. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, mga ka-junk, mag-ikot na naman tayo sa mga suki natin. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk. At ikutin na naman natin ang mga suki natin, ang mga hindi pa natin naikutan. Ayan, naka-ready na si ating Tora Tora. Ayan. Ating pandigmang timbangan. Ayan. Ready na. Ayan. Ating panahon ngayon. Maganda ang panahon natin. Ayan, maaraw, mga ka-junk. Ayan. Ayos, magandang panahon natin. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk, at mag-ikot tayo. O, si Bunso. Bunso, ano, hello Bunso, si Dogi. Oh, hello Dogi. So, Bunso. Bunso. Oh, ayan si Bunso. So, ano, shout out mo, eh, ano mo, mega love shout out mo si Dogi sa ano, sa <laughs> ano, oh, dito ka lang, bantay ka lang dito sa ano natin. Gwardiya ka lang dito ha, Bunso, gwardiya ka lang. Ayan. Alis na tayo, mga ka-junk, at mainit na. Ayan. Let's go. <laughs> Ayan, dito tayo sa suki natin. Mangolekta tayo ng garbage. <laughs> Garbage. Ayan, kolektahin natin yung kalakal ni Bossing. Ayan. Kolekta tayo, mga ka-junk. At mga isang linggo na ata. Isang linggo na ba, Bossing? Mga isang linggo na. <laughs> Wala pa naman. <coughs> Oy, si Biwoy! Ayun. Plastic, bote. Tangan natin.
Lata. Marami. Plastic, mga bote. Ay mga kadyang, puntahan natin yung mga suki natin dito. Yung mga Wilkins. At wala siya rito nung pumunta tayo. Balikan natin yung mga Wilkins kasi marami na siyang Wilkins diyan sa ano, bahay niya. Marami na siyang ipon. Ay mga kadyang, puntahan natin. Ay, let's go. Ayan, wala mga plastic niya, marami dito. Mga plastic, mga lata, mga Wilkins. Ayan, timbangin muna natin mga kadyang. Okay na naman. Mga plastic. Ayan, ito pala, ay pili natin dito sa Malilim. Dito, sa Malilim. Oh. Sige, sige, sige.
Yung bote na
Hmm?
dito po.
Hindi, yung ano sa cook lang, yung sa cook.
Ha?
Yung sa cook. Yung sa cook yung nakukuha ang piso. Ano ba yung mga nandyan? Sa cook. Diba, yan, yan.
Itong Royal.
Sa Royal, pwede yan.
Ito.
Hindi yan, nasama lang yan dito timbang.
Ayun na yan.
Hindi yan, hindi yan. Piso pa yan. Piso. So. Yan. Ayan, 5 piso. Ah, Boboy. Inipon mo yan, Boboy? Inipon mo? Ah, inipon mo? Dami. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oy, 10 na Wilkins. Oh, may 50 ka. May 50 si Buboy.
Kuya, ito na pwede nang plastic na lang. Wala akong tao.
Sige, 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 sige. Thank you. May 50. Ilan yung buti mo? 1, 2, 3, 4, 5, 8. 58. Oh, yan, may 58. Ang dami Wilkins si Boboy.
Opo, tagal niyo kuya.
Oh.
Namin, tagal namin.
May pambili ka na, Buboy, ng ano, biscuit, Boboy. Ha, biscuit. <laughs> Sige, kunin ko muna ito sa gila, oh. Kunin muna natin. Kunin muna natin kalakal ni Boboy. Ay, sorry. Plastic.
Ayan. Tatlong bote. Ito hindi na ako ito green. So, natin. Paano natin? Timbangin natin, bossing. Ayan mga kadyang, ang nakuha natin sa mga suki natin dito. Ayan, may Wilkins tayo. May mga karton. Ayan. May mga kuha tayong plastic dyan. Bote. Ayan. Papunta tayo doon mga kadyang sa kabila. Yung suki natin doon sa kabila. Punta natin kasi baka tambak na yung kalakal niya doon. <laughs> Punta natin mga kadyang. Ayan, let's go. Kunin natin ang Wilkins ni Bossing. Ayan, Wilkins dito niya. Ang dami. Ang daming Wilkins. Ha? Ay, titimbangin natin, Bossing. Titimbang natin yan pag marami. Ayan. Ayan. Ayan, ang panahon natin. Maulap. Maulap ang panahon. Yan, makulimlim. At yung ating panahon dito sa amin. Ayan. Pupunta tayo dun. Ikutin natin yung mga suki natin yan. Papunta dun sa kabila. Marami nag-aantay doon sa <laughs> kabilang street. Ayan, ito si Bossing. Oh. Tambak na yung Wilkins niya. Oh. Ayan. Dami Wilkins na. Ayan, kunin muna natin to. Ayan, mga suki natin. Oh. Magtitinda rin sila ng mga pagkain, ulam. Ayan, tinda sila. Ayan. Okay ka, madam, kasi para ano. Ayan. Ayan. So, ayan, suki natin. Oh, saan ka ba? Hinahanap kita kanina. Nandiyan ka pa pala. Nandiyan ka pala. Oh, sige, sige. Eh, timbangin ko muna to sa aking na saglit lang. Timbangin ko lang to. Ipin ko lang muna to. Mga kadyang, punta tayo dito. Marami tayong suki dito. Ayan. <laughs> Puntahan natin. Punta tayo sa malapit sa simbahan. Ayan, simbahan mga kadyang. Ayan.
Ah, medyo mainit na mga kadyang. Kasi mga nakuha natin. Marami na tayong nakuhang Wilkins. Pa, mga karton, mga plastic, lata. Mga kadyang, yung mga nakuha natin. Ayan, let's go. Punta tayo dun sa mga suki natin dyan sa looban. Let's go. Ayan. O, bossing, asan yung mga plastic mo? Puro karton lang muna. O, sige, sige. Ay, yung plastic mo.
Karton muna yun ang ano.
Konti lang plastic mo. O, ayan, o.
Ito, baka pwede itong mga notebook to.
Ayan. Hindi, hindi, hindi. Wish yan, wish, wish. Lagay mo dyan, tabi mo lang. Yan, wish, wish.
Ito.
O, lagay mo lang dyan. Hey, ako mo. Yan, bitaw, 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 bitaw. Bitaw mi, bitaw mi. O, bitaw mi. Lalaglag. Sige, dalawa kalahati na. Wala pa dalawa kalahati. O, dalawa kalahati na. O, 12, 12.5. 12.5. Eh, wala. Kinukuha yung mga plastic. Tayo. Yun, mainit na mga kadyang. Mainit na. Si Buboy, oh. Oh, Buboy, oh. Oh. Ayan, ganda mga karton. Ayan, may kalan si Busing. Ayan, kalan. Ang dami pala dyan. In-stock mo pala dyan sa, ano, sa pang kartela mo. Ha? Sabi ko, in-stock mo sa kartela mo. Ano yan? Bakal? Ah, sige, sige. Ayan, si Busing. Sako-sako yung bote. Ito. Ano pa? Isang, ano, isang lagayan ng ano, ayan, bag. Pambag. Kaya, sige lang, Busing ha. Tapusin ko lang muna, Busing ha. Saglit lang, tapusin ko lang muna. Pa, meron pa. Ah, ang dami, 1.5. Nabilang mo na rin to. Nabilang na rin to. Ha?
95.
Ha?
95.
25 piraso?
Oo.
Ha?
95.
Oh, 95. Akala ko 25 eh.
95.
Nagulat ako kung 25, napakadami niyan. <laughs> Napakadami. 95. Oh, 95. Okay, sige. Yung natin natin.
Lahat.
Kailangan lang. Wilkins, wala. Oh, madami palang Wilkins. Napakadami pa. Wilkins lang eh. Daming stock ni Bossing dito. <laughs> Tambak. Di tayo nakabalik agad. Oh. Tambak na yung kalakal niya. Ayan na. Ang dami. Ito pa, mga Wilkins.
Wala ka malaki dyan.
Mga Wilkins. Ano ito?
Ito. Dami ng Wilkins. Ayan na, ito na yung total mo. 473. Ah, grabe.
Bantay siya na, bantay siya na.
<laughs> Hold up. <laughs> Hold up na, hold up na. 473. Yung anak ko, ipasok. Oo, ako lang talaga solo flight. <laughs> Kaya ito mga bote, madaming bote. Mga gin bilog, sabi ni Idol Chai, gin bilog. <laughs> Ito mga plastic. Ayan, hakutin muna natin to. Ayan, mga suki natin. Ayan. Mainit na mga kajang. Ayan, let's go. Ayan, malapit na tayo mapuno mga kajang. Sobra kalahati na. Ayan, puro bote. Pakadami natin bote. Ayan, may mga Wilkins tayo. Ayan, dami Wilkins. Ito, mga karton. May mga electric fan tayo. Ito, mga 1.5. 1.5. Ayan. Ito, mga carton, plastic, sari-sari. Ayan, mga kajang, mga nakuha natin. Punta natin yung mga suki natin doon. Natin mga suki natin dyan kasi ano, nakakalat pa yung kalakal nila doon. <laughs> Nakakalat pa oh. Ayan. Puntahan natin mga kadyang at nag-aantay sa atin. Antay tayo. Ang mga suki natin dyan. Papunta pa tayo doon sa looban doon sa kabila. Meron pa tayo doon. Pasok tayo doon. Ayan. Ayan, maganda-ganda, makulimlim. Nakikisama ang panahon kasi napakainit. Sobrang init mga kadyang. Nakakahilo. Ayan, nagkukulimlim siya. Ayan. Ayan, let's go. Puntahan natin yung mga suki natin. <laughs> Mga piliin natin. Ayan, mga galon talaga sa motor, ano, mga pinag-chainsaw ilan. Wala na laman niya, bossing. Wala na, wala na. Sige, sige. Ito, mga plastic. Ayan, bossing nagbenta ng Wilkins. Ayan, Wilkins na sa kanya, sa ito. Mga galon. Ayan.
Sa'yo na yung karto.
Sige, ayan, piliin natin. Ayan, boy. Oh, ano pa ba nandyan? Ayun na. Si Bibi, oh, nagbabilad ka, Bibi, dyan. Nagbibilad ka, huwag kang bibilad.
Si Jelay.
Ayun, lagay mo dyan. Lagay mo natin. Ito, mga diklip na electric fan.
Bata eh.
Oh, tingnan mo daw, sabi ni Bibi. Oh. Ayan, maraming plastic siya madam. Mga plastic, ito karton. Karton. Alin?
Ano?
Ah, ito. Oo nga, ang ganda. Oh. Ay, bulaklak na.
Grabe daw ka tumayo.
Oo, ang dami oh. Ang ganda oh. Ayan, mga kadyang, dami bulaklak oh.
Ganda ng bulaklak niya. Hoy, may bulaklak na rin yung ano, yung dragon fruit.
Oh, may bunga.
May bunga ng dragon fruit sa ibabaw ng bahay, mga kadyang. Oh. Ayan. Oh. Oh, dragon fruit, mayroong bunga na. Oh. Nahaharbisan nila yan. Maliit lang ang puno niya. Ito yung puno niya dito sa baba. Oh. <laughs> Ayan. Mga kadyang. Ay, si Buboy! Ano, Buboy? Ha?
Sinusundan ako niya, sinusundan.
Oh, boy. Kaway ka na, Buboy. Kaway na. <laughs> Ayaw. Ayaw ko kaway ni Buboy. Ayan, ayan dito sa likod mo. Sa likod mo. Ako na lang, ako na lang. Ay, piliin natin yan. Piliin. Puno na naman. Ang dami, mga lata.
Dami dyan kay ano, kay Eva.
Oo. Oh. Ah, yun. Yan.
Eva, wala si
Oo nga. Ang dami. Ano, mga lata, plastic.
Yan! Kunin mo to! Yan! Kasi inaano yung mga bata.
Oh, ito din ako.
Para may pera din inanay.
Six. Yan. <laughs> Para may pera si Buboy. Na Buboy. Ayan si Buboy. Oh. Ay, man, nagbablog lang. Akin na yung ano.
Ha?
Akin na yung plastic.
Binablog yan. Pati yung puno ko na ano.
Ito muna. Tatabi muna dyan. Oh, pati yung mga bulaklak. Pwede yan.
Binablog yan.
<laughs> Ay, sorry. <laughs> Sorry. Ayan, yan, 5 piso yan. Ah, hindi yan, 5 piso yan. Ito, tinitimbang lang itong ano.
Ay, lima to?
5 piso isa.
Ayun sa inyo, kuya.
Hindi. Tinitimbang lang.
Ang Wilkins ang
Ano? Ito pa.
kahit ako nagsusunod.
Daming kalakal. Ayan, mga plastic, aluminum. Bote. Ayan, dami. Ang dami natin kalakal. Sinalubong na naman tayo ng mga suki natin ng napakaraming kalakal. Yung mga kadyang, ito pa. Planggana, galon, karton. Ayan. Eh, buhatin natin. Puno na tayo mga kadyang. Marami pa tayong kakarga doon. Ayan. Hindi natin nakuhanan yung dito sa ano, doon sa kabilang street kasi apaw na tayo. Baka ano na, bukas naman. Bukas naman natin balikan. <laughs> Kasi dito lang yung stop natin kasi ano na, punong-puno na tayo. Hindi na magkasya sa sidecar natin. Ayan. Kaya yun. Let's go mga kadyang at bubuhatin natin to.
Ayan mga kadyang, ang mga kalakal natin. Sako-sako ng mga 1.5. Ito pa, mga plastic. Yan, mga stroller, karton. Ayan, napakadaming karton. Ayan, puno na tayo mga kadyang. Ayan, tingnan nyo naman yung sidecar natin, puno na. Ayan, dami nating Wilkins. Ayan, Christmas tree na tayo ng Wilkins. Ayan si Busing. O, ayan, yung suki natin. Solid suki. Hindi bumibitaw. Kahit kailan. <laughs> O, ayan, dami pang karton, oh. Sus! Kaya mo naman karga natin yan mga kadyang ko. Imposibleng may karga pa, no? Pero may kakarga natin yan. Yan, konting ano lang. Sige, Busing, okay lang, Busing. Konting diskarte lang para may karga. Ayan. Ayan, mainit na. Ayan, karga muna natin. Let's go. <laughs> Ayan, kita mo naman yung itsura niya. Maka-pick up yan. Oh. Ano, Busing, maka-pick up pa tayo yan. No itsura, di ba? Wala na. Oh, ayan, oh. Oh, para tayo na nasa, oh, baba na naman. Ayan, puro pababa yung mga kalakal natin. Oh, hindi puro pataas, puro pababa. Oh, ano nga gagawin natin? Magtiis tayo. Siyempre, hindi naman tayo yung namumuno eh. Tayo eh, junk shopper lang. Oh, di ba? Ayan. Kaya, ang gagawin natin, magtiis kung anong presyo. Yun lang ang presyo natin. Yun lang. Wala talagang magagawa. Kaya mga kadyang. Punong-puno na tayo. Tatalian muna natin. At isunod natin itong ano, 1.5. Saka yung mga galon. Stroller. Ayan mga kadyang, naikarga na natin. Ayan ang ating karga. Christmas tree tayo mga kadyang. Ayan, dami nating Wilkins. Dali busing, nagila mo na busing. Oh, sige busing. Kasi padaanin muna natin si busing kay ay, mahirap yung ano natin, sitwasyon. Yan. Pasensya na busing ha.
Ayos lang.
Ayan. Maalis na tayo. Alis na rin ako. Yan, punong-puno na. Overloaded ang karga natin mga kadyang. Dahil sa mga ating mga mahal na suki dito sa ating street. <laughs> Ayan, mga exit natin dyan. Ayan. Ayan, ito. Ayan. Suki natin dyan. Pauwi na tayo mga kadyang. Oh, sige na, para paminsan-minsan bumabay ka naman. Sige na! Bye na! Ulo! Ulo! Oh, bye-bye nga busing. Oh, bye-bye. Oh, yan. Bye-bye lang. Oh, bye-bye lang. Oh, yan. Yan mga suki natin. Solid suki. Ito, eh, hindi naman to solid eh. Solid to sa, ano, sa standby. <laughs> Solid sa standby. Solid sa standby. Ay, mga kadyang, pauwi na tayo. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you for watching. God bless.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. Please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless.
Bye-bye.